So, ayan po, nalinis ko na yung isda. Nilagyan ko na pala siya ng black pepper, garlic powder, salt. Ayan, at nilamas-lamas ko lang siya. Ayan, lamas-lamasin lang natin. At sa kabilang banda, nagpainit na din ako ng kawali. At nilagyan ko na din siya ng mantika. At ayan, mainit na, nilagay na natin yung isda natin. Ayan, habang niluluto natin yung isda natin, nagadgad na ako dito ng sibuyas at saka bawang. And ginisa ko na yung bawang natin, olive oil yung ginamit ko. Dinagdag na din natin yung kamatis, luya, at saka bawang. Ayan, niluto ko lang yung kamatis natin dyan ng ganyan. Tsaka idagdag na natin yung pinirito nating isda. Ayan, idagdag na natin dyan. Habang dinadagdag natin, nilagay ko na din pala dito yung isang latang gata. Ayan, pagkalagay ko ng isang latang gata, pinakuluan ko lang siya, tinakpan, at nang kumulo na, nilagyan ko siya ng sili kasi masarap yung may anting anghang. At saka ko nilagay yung suka natin. So, ayan na po, ready na po ang